Hello eighteen, inspiring story tayo ngayon with S B nineteen at eighteen, especially sa Hong Kong na eighteen. Tila binalik ng Hong Kong eighteen ang uh, magandang uh, kawanggawa ng S B nineteen at eighteen sa kanila. Dahil nga noong nakaraang concert ng S B nineteen ay uh, halos lahat o bahagi ng uh, kita ng concert ng Simula at Wakas sa Hong Kong ay tinulong, binigay sa kawanggawa sa mga nangangailangan at naabusong mga domestic helpers o ibang O F W. Kaya naman ngayong uh, panahon ng kabagyuhan, Uwan, Tino sa Pilipinas ay uh, bumalik o binalik ng eighteen Hong Kong ang kanilang pagtulong sa pamamagitan ng pagtulong sa mga nangangailangan ng mga nasalanta ng bagyo, especially sa Bagyong Uwan at Bagyong Tino. O di ba? Dahil sa kasagsagan ng mga donations, pagtulong ay uh, mostly majority ang eighteen Hong Kong ang nagbigay ng malaking tulong at may share at may partner. Sa nakaraang kita ng concert sa Hong Kong ng S B nineteen, nakipag-coordinate ang Li Ka-shing Foundation. Samantala, narito ang mga ebidensya, proof o screenshots na may tulong o nag-share o may partner ang uh, eighteen Hong Kong mostly sa mga nasalanta.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.